Yun mga kaskupi. Kami ngayon ni Deden sa ano, sa bukid kala mama. So nga ulit kami ng ano, panggatong. So eh, dahil may marami na daw siyang pundo, mama. So kahit mainit pumunta kami ni Deden. Si walang tao sa bahay. So punta kami dito. Ito na kami. Katulog siguro si mama. Yun Deden mga kaskupi, mga ng ano, bayabas. Yun no. <laughs> May bunga din. O damo ang bunga. Pero kung may hinog.
Ano sa
Haman? Nahulog?
ano siya Ginugtog.
Haman? Ay oo. Hinog na. Nasubraan sa ano, kinain ng ano, ng ibon. Ang daming bunga mga kaskupi oh. Kaso ano, iba hilaw pa. Araw-araw si mama dadala ng bayabas. Ano, damo, daming ano, daming hinog doon sa ano, kabila. Binibenta na lang ni mama dahil ano, sa bahay kasi nasayang lang, hindi nauubos, nalalata. Ano, di din oh, sa itaas. So ito mga kaskupi oh, pula. Ito ang matamis, pula. Mm. Matamis sa pagpula. Ayun. Kalapate. Masalag. Ito mga kaskupi oh, binigyan din bago. Yung isa kinain ko na. Ang tamis. Matamis kasi pag ano, pag pula. Mm. Mm. Tamis pag pula. Hmm. Baba na din. Hmm. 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 Pula. Ang dito kay mahangin.
Damang hinog.
Damo na no. Damo.
Hinog.
Damo hinog. Po, mas matamis dito. Kay pula.
Ito naman kami oh. May isang puno pa ito mga kasope, dami. Mm. Mm. Dami oh. May mga hinog na din oh. May hinog na?
Mauna na lang ko sa iyo.
Oo ma.
Kay magawan sa kung ano na ba niyo.
Oo ma.
Ada ba sila kan ko parang na niyo light.
Oo.
Kaya wala pa rin.
Kuray pa man?
Ah, sige, magawan na lang kay magawan kung binabad.
Oo, sige ma.
Ada ano yo.
Oo. Sunod na lang kami. Mga pa kami <laughs> dito mayabas. <laughs> Oh, daming bunga. Ayun. Tamis?
Parbang.
<laughs> Ano sa kay pula kasi? Matamis. Mm. Matamis nga pula. Hmm. Ano dito din? Isang puno. Walay bunga. Pwede na.
Tama pag
Daming bunga. Oh.
Bago ba?
Kaso nasasayang la ano. Ah, gudti pa. Ito yung pangatlong puno mga kasope oh. Yung maliliit pa. Kati din. Hmm. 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 Bumaba si Dede dahil ano. Kaya walang bunga, gudti pa. Ito kasi ang ano, pula, masarap, tamis. Hmm. Lata na. Kinain ng ibon. Ito, maliit na puno. Makakuha ko dito mga kaskope. Ito. Ini. Kaso wala pang hinog. Hindi din. Binigyan ako din ng apat. Naubos ko na.
Hmm, kitang-kita mga kasopi, oh. Malubog pa rin dahil ano, umulan ng dalawang araw na umulan. Malakas pero di naman masyadong ano, uh, matagal.
Usan.
Kahit maliliit mga kaskupi, hinog na oh. Ito meron pa na ako. Pang ano ko na ito eh, pang lima. Yung bigay ni din. Hmm. Hmm, dami pa. Tama pala din no. Ayun. Hmm, hmm, lalaki. Yan doon, ubos ito na yan. Ito yung ano eh, di din mga kaskupi oh. Awog. Yung patibong. Yung awog mga kaskupi ano, patibong ito. Patibong siya na yung uso dito sa Samar ba na pag once may gano'n na nilagay, matatakot yung mga kabataan or kahit mga ano, malalaki na. Dahil alam nilang bawal. Mga ano, bago, bago na ano, bago na tanim na pinya. So paubos ng pinya ngayon. Nung mga nakaraang buwan, sunod-sunod ang harvest, halos kada araw. Ito yung mga ano, ganas. Ay, nahulog. Nahulog. <laughs> Tumambling yung cellphone. <laughs> Nag-ano kasi kami dito mga kaskupi, nagkuha kami ng ano, panggatong. Sumaglit lang kami dahil ano, si tatay lang mag-isa sa bahay. Ay, katapos lang namin mag-ano kay Kitkit, do, maghatid sa eskwelahan. Kuha muna kami ng ano, panggatong para makauwi na kami agad. Si mama na una na. Baka daw umulan. Bigla, bigla lang kasi itong umulan. Oh, naka-ready na pala yung ano, panggatong niya. Hmm. Ready na ni mama. Hmm. Reserba pa oh. Reserba na panggatong. So, yun. May panggatong naman ulit kami. So, dadalhin namin doon sa ano, sa kabilang bahay. So, sasara na ni Didin yung bahay dahil ano, wala nang bantay kasi yung aso namatay na. So, sobrang katandaan.
Uh, ayan o. May kapitbahay naman sila mama dito. Dito din o, sa baba. Ito yung palibot. So ngayon ay uuwi na kami. Kasi bigla-bigla lang kasi itong umuulan. So ayan si mama. Nagmadali si mama. Uwi. Mga kaskupi, uwi na kami hindi din. Yun, uuwi na kami. Yung aso bagong panganak. Tandahin bumaba dahil ano, hindi, hindi madulas. Baba na kami mga kaskupi. Yun. Pahinga muna kami saglit mga kaskupi, hindi din. Dahil ano, mainit pa yung upuan. Motor. So ito, karga namin. So, kaya may alis na kami. Dahil ano, mainit pa yung upuan. Ito, init ng upuan. Punasan ko muna. Ito si Didi, no? Pahinga. So, ayun mga kaskupi, alis na kami. Bye-bye. Ito, karga namin Didi, no? Bye-bye.